At sa magandang morning na naman sa atin no, mga katoto, and welcome back to our YouTube channel. So sa araw na ito, kung mapapansin nyo, nandito tayo sa Kamiahan, no? O, kung uh, dry season na o yung uh, panahon na ng uh, pag-init. So yung mga kamya natin ay sa huminto na sa pagbulaklak, no? Ang uh, season ng pamumulaklak niya is rainy season. So kung mapapansin nyo sila ay natutuyo yung mga dahon, no? So ang gagawin natin mga katoto ay yung uh, tatanggalin na natin sila o puputulin na natin sila para ipantakip dun sa damo, ay sa sa lupa, no, para hindi siya mabilis matuyo tuwing magpapatubig tayo, and then uh, para mas mabilis na rin siyang uh, malinis yung mga damo, no. So ayan na siya, no, nung matapos na yung ano, itong uh, part na to is uh, pinatag natin siya, no. So gawi doon yun, nakapag uh, simula na tayo doon tsaka sa may likuran, no. So dito muna tayo sa part sa may unahan, no. Pati yung mga damo is uh, kasama na natin tatanggalin dyan ng mga katoto. Yan. Simple nga lang ang uh, pagtatanggal nito mga katoto. Anything na matalas na bagay, kutsilyo, uh, gulok or cutter, yan, pwede nyo na magamit yan. So puputulin nyo lang yung puno, no? Yan, iiwan natin yung uh, part ng ugat sa ilalim kasi mabilis naman yan tumubo mga katoto, no? So yan. Sama na na rin natin yung mga damo, no? Tapos ilalagay lang natin yan dyan sa palibot para cover na rin siya sa ano, mga katoto, no? Sa pag-dry ng uh, lupa tuwing magpapatubig tayo. Yan ano mga katoto, natapos na natin itong uh, tabi natin ng uh, bakod, no? So malamig pa naman yung uh, panahon pagka ganitong uh, maga pa dito sa ating uh, harapan, no? So yan, uh, paatras-patras tayo dun na uh, papunta sa may harapan ng uh, farmhouse natin, no? So uh, tara, yung unang part is uh, natapos na natin. So every morning dito tayo gumagawi, no? Pagdating ng tanghali dito sa may gawin likuran.
So ayan, yung mga natapos na natin dito, no. Ayan. So papunta naman tayo dito sa susunod na block, no. So ito dito, meron na rin tayo na putol dito, no, kung saan malamig pa yung uh, pwesto. So maya maya konti yan, iinit na so sa part na yon. So pupunta na tayo sa gawing likod, no. O, tapusin lang natin tong uh, part na malamig. So para part pa rin to ng uh, paggagayak natin ng mga halaman natin, no. Tulad ng mga sampagitan natin na yan, no. Natapos na natin siya man-trim, naghihintay na lang tayo ng uh, paglabas ng uh, mga usbong niya, no. Paglabas ng usbong niyan, diretso bulaklak na. So back to business na naman tayo. Patuloy muna natin itong ating ginagawa mga katoto. So yun nga no, mga katoto, kung mapapansin nyo, medyo uh, maliliit ang uh, mga bulas ng ating mga camia kasi nga papunta na ng dry season, no? So pagka rainy season niyan, uh, mas malalaki ang nagiging tubo niyan. So importante lang dyan na manatiling uh, basa yung kanilang uh, ugat, no? Para lilitaw pa rin yung mga usbong niya o yung mga bagong tutubo, no? So uh, matutuyo din naman yan ngayong uh, dry season. So gagawin na lang natin silang pang cover sa lupa, no? Putulin natin siya, tapos at the same time magiging na rin siya ng organic fertilizer natin, no? Pag nabulok na siya mga katoto. Ayan na nga, no, mga katoto, medyo mainit na itong inaabo na natin, no? So hanap tayo ng uh, medyo uh, malamig na pwesto para mas malakas ang trabaho, no? So every morning yan. Saglit lang, ah, nakarami na tayo dito. So uh, balikan natin ng uh, tomorrow morning itong inabot ng init, no? Ayan. So pupunta muna tayo dito sa may uh, parting harapan na kasi dito sa ilalim ng mangga dito, ah, malamig naman. So ayan. Dito tayo uh, pupwesto ng mga katoto. Ah, malamig yung uh, pwesto dito, no? Ayan. Ayan, yan ang uh, uunahin muna natin, no? So uh, pagka mainit yung uh, panahon, uh, takbo tayo sa malilim. Uh, pwede na tayo dito.
No, mga katoto, sobrang bilis ng araw, nahabol na tayo, no? Medyo maiksi yung ating bias. Nahabol na tayo ng araw. So, uh, hanap na tayo ng uh, pwesto na naman na madilim, no? So far dito sa part na malilim, no? Uh, nadali na naman natin, no? Ayan. So babalikan na lang natin itong uh, part na mainit na yan tomorrow, no? So gawin muna tayo sa gawin likod. Baka meron pa dong uh, malamig na parte, no? Baka masira yung ating uh, kutis kalabaw. <laughs> Ang tagal magpakintab. Andito naman tayo sa gawing uh, likuran ng ating kamyahan ng mga katoto. Dito uh, maraming uh, puno-puno tayo dito na mapupwestuhan na malamig. Ayun, meron pang uh, kaputol na malamig na parte dun, no? Yan. So konti na lang naman natitira dito. Sa parteng gilid na lang yung uh, kalawakan niya, yung uh, karamihan niya, yun na. Natapos na natin, no? So uh, dito muna tayo sa part ng uh, medyo malilim. Dito sa parteng likuran tayo mga katoto. Oh, so ayan na nga, no, mga katoto. Natapos na natin tong uh, likod, no? Ayan. Ito yung uh, part ng uh, likuran natin, no? Yung uh, kamihan natin sa likod. Ayan, natapos na natin siya naputol, no? At na tanggalan ng damo. So after nga natin itong siyang uh, nalinis, no, mga katoto, uh, dyan lang yung mga pinagputulan na yan, no? Depende siya sa, sa mabilis na pagkatuyo ng lupa every time na tayo magpapatubig. So ang uh, patubig naman natin ay, no, ito na yung uh, ating uh, patubig. Yun, sa tabi ng uh, ating puno, no? So yan ang ating uh, ginagamit ng pampatubig.
Laki na tayo ng uh, deep well, no? So yun pa rin dating uh, makina gamit natin para mag-supply ng tubig. So yung part na yun medyo mataas. So ang uh, susunod natin this is papalapalain natin yung uh, part na yan. At uh, itatapon natin dito sa parteng mababa dito sa likuran, no? Ano na mga daily routine ng mga katoto para nakakarami tayo ng trabaho, no? Maagang pag-start. So uh, tulad doon sa may parting harapan. So pagdating ng hapon dito sa likuran ng malilim. So dito tayo nagpupwesto. So pagka maaga, doon tayo sa harapan, no? Hanggang sa unti-unti tatapos yung uh, trabaho. Kaya nga uh, one at a time lang. So no need mong uh, apurahin at uh, lakas makapagod din pagka mainit yung araw. Ang konti na lang yan, no? Hanggang dun sa unang uh, puno ng mangga natin na to. Ayan, ganyan siya yung kasunod niya sa mahigit kalahati na tapos na, tsaka dito sa gawing bungad, no? Ito naman ating uh, sampagitan is uh, waiting na lang tayo sa paglabas ng mga usbong niya, no? So kasalukuyan na rin siya naglalabas ng usbong, mga katoto. Yan, yung mga dala-dalawang ganyan yan, lalabas na sila. So after uh, one week lang to, labas na ang mga usbong niyan, tsaka yung uh, pagsibol ng bagong bulaklak, no? Ayan, pantay-pantay na sila halos. Tinrim na natin sila, no? So uh, medyo mainit na rin naman, no, mga katoto. So babalik muna tayo sa ibang mga trabaho natin doon sa ating uh, farmhouse, no? At uh, babalikan natin ang ating uh, ibang gawain nito every morning hanggang ten o'clock lang. Mga katoto, marami na tayo natatrabaho. So itong uh, part ng uh, konti na yan, by tomorrow siguro matatapos na natin yon. Agahan lang natin ang lusong natin. Okay mga katoto, time check natin, one o'clock, pumihit yung araw. Tinirador ko <laughs> kanina, umilag so pumihit. Uh, so uh, lumamig itong uh, party na to, no? So ito, binalikan natin, no? Para konti na lang to para bukas, no? Siguro by uh, two hours na trabaho natin, makakarami pa tayo dito. Yan, na-cover tayo ng uh, malamig na panahon dito sa gawin na to, no? Yan, na mga puno ng saging dito. So sa gawi doon na napakainit, no? Yun, doon ang lantad. So dito muna tayo sa nakacover ng uh, puno. Ah, yan. Presko. So uh, tuloy yung uh, laban.
So ayun na nga mga katoto, no? So pag naglalinis na natin yan, yung mga puno natin yan, naglilitawan, ano? So makaka before umabot yung uh, rainy season, makakasintad na itong mga puno natin na yan, no? Nakasingaw na yung ilalim niya. Ayan, so isa na lang itong uh, nakokoberan pa. Pero yung almost dito, one, two, three, four, five, six, seven, eight, yung walo natin puno. Ayan, yung ating uh, isang rambutan, tatlong klase mangga, bayabas, saka yung buko natin doon, malinis na doon. Ayan, nakasingaw na. So isang puno na lang ng uh, rambutan itong uh, aabutan natin at malilinis na silang lahat. So by tomorrow siguro matatapos na natin to, no? Sa likod tapos na tayo. So medyo maliliit na nga yung mga puno pagka ganitong uh, dry season na mga katoto. Hindi tulad yung uh, pagtag-araw. Ang lalaki, matataas pa siya sa akin. So matutuyo din naman ito dahil sa sobrang uh, init ng panahon, magdidilaw siya. So hindi naman siya mamulaklak. Gawin na lang natin siyang uh, pang-cover sa lupa, no? So kung pinutol natin, hindi natin siya tatanggalin. Dito lang din natin siya ilalagay, no? So pag nagpatubig tayo, naka-cover siya. So hindi siya agad-agad natutuyo, no? So importante lang naman dito mga katoto is huwag matutuyo yung pinakaugat niya, no? Yung uh, parang luya siya. Ito siya, ayan. Parang mga luya siya. Ito, papakita natin, no? Ito niya, no, mga katoto, parang luya siya. Tapos ito yung uh, tutubo, no? So yun ang hindi dapat na natutuyo yung lupa at uh, matutuyot siya, no? Yan, eh, yung magiging pag natuyot siya, hindi siya tutubo, ano? Eh, yung itong mga basa pa yan, sisitubo na sila, no? So kung tag-init nga o tag-araw yung sampagitan natin mga katoto, ito naman mga kamya natin is sa uh, pantagulan. So all season meron tayong aasahan na harvestin, no? Sa pagpa-farming natin. So kaya dalawang klase itong tinanim natin. Hindi natin siya pinurong sampagita at pinurong kamya, no? So meron tayong uh, pang uh, rainy season at meron din tayong uh, uh, pang summer season. So throughout the year meron tayong uh, produkto. So ngayon medyo ano lang isang pagitan natin, no? Hirap pa uh, tumuloy yung mga bulaklak, pero makapal yung nagiging bulaklak, konti na yung lumalaki, kaya pinrune muna natin siya, no? So by February yan, pagka pumatak na yun talaga mainit yung panahon, start na tayo ng pag-harvest. So pag abot naman ng mga rainy season, ito naman sasabay na to. Kaya ito muna ang trabaho natin mga katoto, yung uh, pag-aasikaso sa kanila, no?
Ito nga ang iniilaga natin nga dumidikit sa mga puno natin ng mga katoto. Ah, nasasakal sila itong baging na to. Ang bilis niyang ah, lumaki, ang bilis niyang ah, sumakal ng ah, puno, no? So ito yung dahilan kung bakit yung ah, dalawang citrus fruit natin ng malalaking bunga, no, napatay niya nung ah, lockdown kasi nga tinubuan siya ng ah, baging na to. So yung mga baging na yan, pupulupot sa katawan niya para siyang sinasakal, no? Yan. So pag pinuluputan yan, napakatibay nito mga katoto. Ugat nito, napakahaba ng uh, pinakamadre niyang ugat. Kaya ang hirap bunutin nito. Kaya gumagamit tayo ng kutsilyo. Pinuputol na natin yung yung mother root niya, no? Para makuha natin siya at the same time matanggal yung nakapulupot. So ito nga isang puno natin na to, ito. Namumunga na to kahit maliit pa mga katoto. Ito rambutan na to, masarap, R R. Okay na mga katoto, konti na lang ang natira. Ito na lang, sa may gawing harapan, no? Tsaka ito nga medyo kaputol na rin na to sa may pangalawa. Ayan. Konti na lang yung natira. Almost tapos na natin lahat, no? So ito na lang yung natitira, tsaka yung kaputol na yun. Medyo masakit na yung kamay natin, ayaw nang humatak. At yung mga damo mga katoto ay masyadong mahigpit yung uh, kapit ng mga ugat, no? Mahahaba. Uh, itira na lang natin to para pinaka-warm up natin by tomorrow, no? Yan, siguro mga nasa isang oras lang din natin, ano? Kulang isang oras lang natin yan, matatapos natin yan mga katoto, no? Ayan. So almost marinis yan, no? So magiging trabaho na lang natin dito, maintenance ng damo at saka patupatubig, no mga katoto. So ganun lang, no mga katoto, pasaglit-saglit lang pag naka ano kayo ng uh, malamig na panahon yan, na mas malakas yung kilos kahit na paunti-unti hanggang sa matapos mo yung trabaho. Huwag mong tinitingnan yung laki ng trabaho para hindi ka malula, no? So doon ka lang lagi nakapokus sa may harapan mo. Para pagka tiningnan mo kasi malawakan, pag tumatayo ka, tinitingnan mo yung nasa unahan mo, lilinisin mo, parang hindi ka matatapos sa lawang. So ang uh, diskartehan lang is doon ka lang sa tutok sa harapan mo hanggang sa di mo mapapansin, tapos na pala. So tulad niyan, no? Sa likod natin, sampagitahan natin. So sa lawak ng tinatrabaho natin, kung uh, <laughs> iisipin natin na mahirap, wala tayong magagawa. So ah, kailangan diskarte, uh, take your time, eka nga, paunti-unti hanggang sa matapos. That's it muna po tayo for today mga katoto, at maraming salamat po sa patuloy nyo nga pag-support at pagsubaybay sa ating uh, munting channel. At kung may mga katanungan kayo about dito sa ating uh, pagpa-farming ng sampagita at kamya, paki-comment lang po nang uh, masagutan yung mga katanungan gaya ng iba natin mga nagtatanong ng mga sumusubaybay dyan na sinasagot po natin yung mga katanungan nila. Sa mga napapadaan naman po sa ating munting channel, paki-like and subscribe naman po ang ating munting channel at pakipindot na rin ang ating uh, notification bell para updated kayo sa mga susunod pa po natin video. So hanggang sa muli po, alam!